Good morning mga ka-alright, kumusta kayo? Ang aga ng vlog natin, no? seven o'clock pa lang, kakagising lang namin. Kasi nagising kami mga ka-alright ni Tris kasi kanina lumindol, ang lakas ng lindol talaga. Ewan ko siguro nasa mga twenty seconds ata yun, basta ang tagal. Kaya ayun, gumising na kami kasi baka, ayun nga, siyempre malapit kami sa dagat, di ba? Ayun, baka mag-tsunami, awa ng Diyos. So wag naman sana, <laughs> ano. So ayun, okay naman yung dagat, so kalma lang naman. Tsaka kagabi, ang taas talaga ng tubig mga ka-alright, no? Kung nakikita niyo itong tulay namin, yung tulay na yan, ah, lumampas na yung tubig dyan. So yung multicab ko, pinark ko na dun sa tapat kasi wala na, lubog na yung garahean namin dyan. Tumaas yung tubig dahil daw uh, mag-new moon. Yung tubig, ang taas ng tubig ay nasa two meters. So hindi ko alam, baka abutan yung bahay namin kasi parang mababa lang. Ayan o, kung nakikita nyo. Pero wag naman sana, no? Ah, uh, ayun, um, wala tayong masyadong ganap ngayon araw na to mga ka-alright, no? Ah, kasi actually balak ko sanang uh, babalik na sa sideline ko yung pag-deliver ng tubig. Kaso namomroblema pa ako sa sasakyan ko kasi hindi ko pa nabilhan ng shock kasi pumutok yung shock niya. So baka <laughs> masira lalo kung kakargahan ko siya ng maraming tubig. Pumunta sila mama dito, dito sila nag dito sila kumain. So dito sila nag-lunch. Ayun, nag-snack kami dito kahapon. Tsaka ang sarap ng niluto ni Flo Flo na ano, uh, tuna pie. So D I Y lang na tuna pie. At uh, napakasarap mga ka-alright. Yun, kahapon bago umalis sila Papa ay nagpain sila ng panggal. So yung panggal, yun yung pain para sa mga alimango mga ka-alright, no. Ayun, doon nila nilagay. Nakikita nyo, doon nila nilagay. Kung may nakikita kayo nyo, may nakalutang ng mga styro. So sa ilalim niyan, doon nakalagay yung pain. So ngayon, uh, dapat nakukuha niyan si Prince or si Papa, eh kaso anong oras na, baka <laughs> makukunin ng iba, no? So ako na lang ang kukuha mga ka-alright, no? Kasi wala naman akong gagawin ngayon para may magawa din tayo ngayon sa vlog natin. Gamitin ko tong kayak para kuha, kukunin yung mga pain doon. So itong GoPro, uh, kakabit ko na lang sa ulo ko kasi mahirap magbablog kung nagkakaya ka para madali tayong makapagsagwan. So ayun, prepare ko muna yung kayak. Ilalagay ko dito sa tubig para makuha na natin yung nasabi ko sa inyong panggal mga ka-alright.
So ayun mga ka-alright, no? Nababa ko na yung uh, kayak. Ayan. So ngayon, uh, kukunin ko muna yung paddle. So, ito yung paddle niya. Ayan. So ayun mga ka-alright, no? Sana naririnig nyo ako. So ayan na yung GoPro, nasa ulo ko na. So medyo madilim dito sa loob ng bahay kasi nag-brown out kasi ngayon dahil nga siguro doon sa pangyayari na naglindol. So ayun, nag-brown out. So sana ilaw na, no? Okay naman yung panahon ngayon. So ayan, ayan, nakakabit na yung GoPro natin. So sana maganda yung kuha natin, ano, kasi hindi ko nakikita. So ayan, tara, punta na natin. Diyan ka lang, Milky, ah. Bantayan mo yung bahay dyan. So ayun mga ka-alright, no? Sana maganda yung kuha natin. So okay naman siguro kasi GoPro naman yung gamit natin. Wide naman. So yun yung kagandahan sa GoPro, no? So ayun na, pupuntahan natin yung pinain nila Papa. Hindi ko alam kung saan nilagay kagabi kasi yung sabi dyan lang daw, dyan lang daw banda. Nakikita ko na yung mga ano, yung mga nakalutang na palatandaan kung saan nakalagay yung mga pain. Kukunin natin, no? Ah, malapit na tayo. So yun, may ano din dun, no? Uh, fish pond din dyan, ah, fish kids. So may mga isda dyan, bagong ano lang yan dyan. So sabay-sabay lang yan sa bahay namin pagtayo. So ayun mga ka-alright, nakikita nyo yun, no? Ayan, bato. So dito nilagay, si Papa kasi naglagay nito kagabi. So ayan, kunin natin to. Ayan, oh, nakikita nyo. Ayan. Sana may kuha, no? Walang laman. Yeah, isa. So yung mga ka-alright, no? So ito yung sinasabi ko sa inyong panggal. At yan, dito pumapasok yung ano. So mamaya explain ko sa inyo, no. So kunin muna natin yung yung iba. Kasi marami-rami to, anim to eh. Yun, may isang huli tayo, oh. Yun. Maliit nga lang. <laughs> Okay na yan kaysa wala. Ayun. Dalawa, tatlo. Tatlo. <clears throat> Sana may alimango tayong kuha, ano. Yung isa ay nandun sa ilalim ng bahay. So babalik tayo doon. Lagay muna natin to doon kasi baka mga pagsuong natin doon mahulog to.
So balikan na natin yung isa para makuha natin lahat kasi anim yan mga ka-alright. Mamaya mga ka-alright, explain ko sa inyo yung panggal na yon, kung saan nilalagay yung uh, pain niya doon sa loob ng panggal, no? <clears throat> Nasa di sa ini. Ay. Ah, ang hirap mga ka-alright. Ano yung isda? Kita nyo. Wala. Kumuha na ako ng lagayan na kuha natin dito. Baka kagatin tayo ng mga crabs na yan. So kumuha na ako ng pang-ipit para madali natin kunin, no? So ayun, ah, tingnan natin to kung may laman to mga ka-alright. So ito, ah, tingnan natin, ayan. Walang laman to. Ang malas naman. Ito, wala rin. Ito, wala din. Ay naku, ano ba to? Ano bang pinagpapawala atang pain to eh. Ayun, mayroon. Isa. Ayun mga ka-alright, ito nakikita nyo. Isa. Dalawa. Tatlo. Uy, <laughs> nandito lahat yung ano ah. Eh, kunin natin mga ka-alright. Sa totoo lang mga ka-alright, hindi ako marunong <laughs> kumuha ng mga crabs, yung kakamayin, kasi natakot ako baka kagatin ako kaya ito gamit ko. Halika dito, wag isan. Minsan kasi pag kinukuha ko ng ganito ay napuputol yung ano nila, yung mga galamay nila. So sana hindi ano, ayan. So ayan mga ka-alright, kita nyo. <laughs> Dito natin lagay para hindi sila makaakyat. So ayan na siya. So may isa na tayong huli. Mm. Dalawa. Tatlo. Wala na. Yun oh, may mga ano, may mga shell dun sa loob mga ka-alright, pumasok. So dyan na muna yan. Yung isa kunin natin. Wala atang laman to eh.
Yun, walang laman mga <laughs> ka-alright. Walang laman mga ka-alright. Sayang. So, <laughs> sa anim na panggal na nakuha natin, ayan, tatlo lang ang huli natin. <laughs> Ayan, kita nyo. So, tatlo lang yung huli natin mga ka-alright, pero okay na rin. At least meron, di ba, kaysa wala. So, okay na yan. So, dyan na muna yan. At mamaya, siguro baka magpapain tayo mamayang hapon. So, ayan mga ka-alright, no, explain ko lang sa inyo, no, kung paano to gamitin tong panggal na to. Uh, ito yung tinatawag na panggal sa amin. Ayan, hindi ko alam kung anong tawag niyan sa inyo. Basta sa amin dito ay tawag nito ay panggal. So maliit to siya, may malaki pa nito. Ayan, ito nakikita niyo tong lata na to ay diyan nilalagay yung pain. So ang pain nito mga ka-alright ay so, yung mga malalansang ano, mga pagkain. So dito nilalagay, dito nilalagay tulad ng mga hasang, mga bituka ng ano, ng mga isda, kasi yun yung talagang kinakain ng mga alimango ng o ng mga crabs kasi naamoy nila yon. Tapos pag pumapasok na sila dito, aakyat sila, tapos bababa sila. So hindi na sila makakalabas mga ka-alright, no, kasi dahil nga nito, ito, itong mga ito mga <laughs> galamay na to. Yan. So kung lalabas sila, mahihirapan sila lumabas kaya na-stack up na sila doon sa loob. So ayun, hindi na sila makakalabas. Pwera na lang kung maliit dito dadaan sa butas. Pagkuha naman nito mga ka-alright, ito mahirap to kunin yung huli natin kasi walang butas dito sa likod. Diyan, dito dapat may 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 buksanan siya dito. So para pagkuha, i-open mo na lang siya. Pero ito wala. Ewan ko bakit wala, hindi nakalagay ito. So kaya kinukuha ko na lang dito, tsaka mahirap. Minsan pag kinukuha ko na yung huli ay natatanggal yung mga galamay nila. Kaya napuputol. So kaya dahan-dahan talaga. So ayun, ayun may shell po. <laughs> Nakakain to mga ka-alright. So balik kita doon para dumami kayo. So yun, no. Tatlo lang yung huli natin mga ka-alright, no. Pero okay na rin. Kahit papaano may huli tayo. Milky, anong ginagawa mo? Nagkalat ka na naman ha. Tinanggal ko sa tali yung si Milky kasi so dito namin siya pinatulog sa loob ng sa, doon sa sala kasi kahapon ang lakas ng ulan, basang-basa siya diyan sa higaan niya. So hindi pa namin napagawan ng bahay-bahayan tong tutang to. Spoiled na to eh. So ayun, lalagay lang natin tong nahuli nating crabs dito. So medyo makalat pa kasi nagluto ako kanina at saka na, tapos ko ng luto ay naisipan kong kunin yung panggal kasi kahapon ng umaga may nangunguha ng panggal dyan, baka masama yung amin. So mas maganda yung naunahan natin eh, no? Gusto ko sanang pupunta pa doon sa labas ng mga mangrove na yan. Kung naalala nyo yung previous vlog natin sa pinasok natin yan at lumabas tayo doon, no? Ay Open sea na yan, dagat na yan. So gusto ko sanang maligo, no. Pero ayun, pa-low tide na siya. Lumalabas na yung ano, hindi na makakadaan yung kayak doon. So dito na lang, tsaka doon. Kasi mababaw na yan dyan, buhangin na yan. Siguro next time, no, uh, maliligo tayo umaga. Uh, ganito pa rin yung tempo. Kasi ang ganda, oh, hindi pa masyadong tirik yung araw, no. Tsaka burn out nga pala ngayon, baka maubusan na tayo ng battery. So ayun mga ka-alright, hanggang dito na lang, no. At sana nag-enjoy kayo sa pagpanguha natin ng mga pain, itong panggal, yung mga crabs. So may tatlo <laughs> tayong nakuhang crabs, no. Pero okay lang yun, at least may maulam. Dalawa lang na kami ni Trish dito, no. So si Papa nagpain ito, pero kami ang kakain sa <laughs> huli. Pero okay lang yun kasi ano naman eh, pag marami, pag minsan naman si Papa pag may mga kuha, binibigyan naman kami. So ayun. So ayun mga ka-alright, no, sana <laughs> nag-enjoy kayo sa pagkakayak natin dito sa napakagandang tanawin, napakagandang lugar na yan, no? At kahit sa konting minuto ay nabusog kayo sa magandang tanawin dito sa mga mangrove na to. So itong mga mangrove na to ay talagang napaka-importante. Yan yung pumoprotekta, lalo na dito marami ng mga nakatayong bahay. Yan yung pumoprotekta sa mga malalaking alon. At dyan din naninirahan yung ibang mga isda, yung mga crabs. So maraming mga species na naka tumitira dyan, no? So yun mga ka-alright, pabalik-balik na lang ako hanggang dito na lang. At sana nag-enjoy kayo sa vlog natin ngayon kahit konting minuto, no. At ikaw nanonood ngayon, baka hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, no? Click mo na yung subscribe at ang bell para updated ka sa mga ina-upload kong mga video. So ayun, uh, hanggang dito na lang mga ka-alright. Ingat kayo. God bless.